Ito yung kitchen nila. Yun yung beef Wellington. Oh. Ay, excited ka na?
Oh. Saan ba?
Date natin. Dito na tayo.
Saan ba? Saan?
Kay ano, Derek Ramsey.
Sa Hilton tayo. Derek Ramsey?
Ay, kay ano, Dick Gordon. Ay, kay ano yun? Gordon Ramsay.
Ay, Gordon Ramsay.
Ah, <laughs> nalilito ako eh.
Ang dami mo sinabi.
Ayan, ito na yun na.
Saan?
Ito na. Ito na ba yun?
Andito na kaagad tayo?
Oh, ha?
Ang bilis ah.
Ah, di ba? Mabilis lang pala. Kasi dito tayo galing, di ba? Sa elevator.
Oo.
Nag-check-in tayo sa Hilton. Paglabas mo pala ng elevator, eto na talaga.
Eto na pala kaagad, no?
So, eto na, Nay. Ano yung ano, reservation namin 4:30. 4:15. Pero sabi naman dun sa reservation, kailangan daw maaga.
4:30 ba pinareserve mo?
Oo. So, tara.
Tara, tanong natin, baka mamaya wala ah.
Okay, tara na. Take a seat daw.
Let's go.
Kumuha ka ng upuan. Ayan na.
Here po. Have a seat first po muna dito. And then once your table is ready, I'll call your name na lang.
Okay po. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Next. Sitting down. You know. Saan tayo? Wow. Thank you. Ah. Anay. Ito na yung menu.
Ay, hindi ko alam orderin dito eh.
Hindi mo alam?
Baka mo.
Ako, ready ako dito. Ako na bahala sa order. Alam ko na order dito.
Ah, sige. Ano?
Lagi ako napapanood sa TikTok eh. Sa TikTok.
Ano?
Gagayahin ko rin mga in-order na eh.
Kala ko naman alam na alam may kakainin dito.
Tingnan natin kung masarap. Pinakamali ka dito, syempre yung kung saan sumikat si Gordon Ramsay. Yung beef Wellington. So ayan mga bayo, yung menu nila. Ayan, simple lang yung menu nila. Parang typewriting lang. Ayan. Ayan, ayan yung mga menu. Ayan, screenshot nyo na lang pag napunta kayo dito. Ito nyo, ito yung signature. Nakita nyo, iba yung box na, nakabox pa talaga. Yung fish and chips, isa yan sa orderin natin na yan. Fish and chips. Ah, ito. Yung Gordon's Signature Beef Wellington. Ayan. 3889. 388.
Signature para sa pirma niya.
88. Oh, may pirma kasi yan. So, ito yung mga order namin mga bayo. Itong pan-roasted king scallops. Yan yung mga napapanood ko sa ano eh. Hell's Kitchen. Tapos, fish and chips. Siyempre, beef Wellington. Tapos ito isa, yung beef Iberico pork secreto.
Red.
Ha?
Kasama na sa red wine.
Loko, yun yung sauce. Red wine sauce yun.
Ako, red wine nakalagay.
So, ayan ang orderin natin eh. Tapos, dessert, yung sticky toffee pudding. Ayan yung mga presyo. Tapos yun yung kitchen nila. Nay, Nay, tahimik sa kitchen nila.
Bakit?
Kasi pag napapanood ko yung ano, yung Hell's Kitchen, di ba laging may galit, may nag-aaway, may nagmumurahan.
Dito wala.
Oh, wala oh. Wala kasi si paring Gordon eh. Wala. Wala nag-ano, wala nagwawala.
Few inches later.
So ayan mga bayo yung appetizer namin. Pan-seared scallops with caviar. Ayan yung caviar oh.
Ito.
Pakita ko sa'yo. Ayan. Ito yung caviar.
Ah, yun pala natatakpan kasi ng dahon.
Ayan yung caviar kasi. Tikman ko muna yung sauce. Baka matigas. Wala akong malasahan.
Ako, delikado yun. <laughs>
Try muna natin.
Pero ang laki ng scallops nila ah.
Ah, di ko kung ano mga nabibili natin.
Oo, yung maliliit lang.
Try natin, ha? Ayos lang. Normal.
Sarap.
Normal
Papagalitan kasi sila ni Gordon Ramsay pag
scallops. Tingnan natin yung caviar. Pero yung masarap ng caviar. Ito.
ayan.
Ito yung natitikman natin.
Ayan. Ayan kasi totoong mahal na ano yan. <laughs>
Crispy. Para maluto yung ano niya, caviar. Kaya, kainin ko na to. Ano?
Sarap.
Malaki.
Hi, Sir FCY.
Ay, hello po. Kilala tayo niyo, ma'am. Wow, thank you po.
Here's your Wellington.
Eh, shoutout kay ma'am. Ayan na.
Kay Miss Christine Yalong.
Ah. Ang laki nung ano, fish and chips.
Fish and chips. Secret lang yung pagpunta niya, sir.
Oh, secret lang po yun.
Enjoy po.
Thank you po. Ang laki, isang buong isda to, ate. Ah. Ito yung ano na yun. Ang dami. Okay po. Yun. Ayan yung mesa namin. Sinakop. Pero ito yung signature na eh. Ayan. Ito yung beef Wellington. Ito yung sikat na, dito sumikat si Gordon Ramsay. Titingnan natin. Taba nung hiwa. Ayun, taba nung hiwa. Ang laki ng fish and chips. Ayan, pakita ko sa inyo mga bayaw. Ayan. Isang dangkal halos. Ganun kalaki yung ano, fish and chips.
Ano yung nasa gilid?
Hindi nga ko alam kung ano to eh. Ano ba to? Ice tea ko na eh. Ah, thank you. May kabote pa sa ibabaw. Ay, ano ba to? Kabote, pinya pala.
Start mo na. Ikaw na mag-umpisa.
Paano ba to? Dahil sa ibabaw. Di ba ganun ginagawa?
Yata. Hindi ko alam eh.
May mainit pa.
Laki para sa buong isda. Ito walang ano, walang tartar sauce.
Siyempre.
Yung lasa. Ito parang wala man na yun.
Ah.
Try ko dito. Tatry ko yung tartar sauce. Pag may ganyan.
Sarap may sauce.
Sarap naman. Next sana na eh. Ano next?
Eto.
Yan naman.
Ano yan? Ano tawag dyan?
Ano, nakalimutan ko eh.
Ayan ba yung sikreto?
Basta sekreto siya.
Okay.
Tingnan natin. Ito mataba. Sabi nila, mga napapanood sa TikTok, lasang liempo daw. Pork to pork. Wala. Okay lang. Okay lang.
Pero ang dami ng serving nila, ha?
Marami. Ah, parang game. Ito, try ko ng may sauce.
Sarap.
Oh.
Sarap.
Fast forward mo na lang to ah. Mahirap lang ng nguyain. Pero, ayos lang. O, ito na, Nay.
Ito, ito. Ito yung Wellington.
Grand finale yan. Grand finale.
Wellington, di ba?
Beef Wellington. Nay, ito na. Dapat mo na yan.
Wings.
Ano to, medium rare daw ang luto lang talaga dito.
Ang laki. Tingnan mo nga, ang laki nung slice niya. Gusto mo magtigisa tayo, ang laki.
Laki ng hiwa. Oo nga. Fairness, malambot. Eh, nawala. Ito walang sauce.
Walang sauce yan.
Alam mo.
Dalawa ko bumili.
Eh, wala na yata. Eh, pagtrupa pa na. Wala na, loko.
<laughs> Tignan ako sa baw.
Mukhang adobo. Mukhang bistik.
Ito yung ingay.
Tignan natin yung sauce.
Ito yung ingay natin. Nakakaiyak.
Tama sila.
Malambot. <laughs>
Tama mo.
Ang sarap niya ng may sauce.
Mas masarap na may tartar, ano?
Nalalabanan niya yung alat. Medyo wala muna.
Ito yung sauce niya, no?
Nga, hiwa pa lang. Nakunat na. Masarap. Masarap siya, malasa.
In fairness sa kanya, kahit baboy siya, para siyang steak, oh. Steak yung itsura. Meron pa? Meron pa? Nagustuhan mo eh. Nabigla ako eh. Pero masarap na eh.
Sulit. Sulit yung presyo niya kasi malalaki yung serving.
Fairness naman.
Siya ganun yung sobrang mahal.
Sulit na rin.
Sulit lang.
Kung mga apat tayo po, pwede na itong order natin.
Fair kada meal.
Ay!
Kasi meron.
Meron pa pala.
Kasi, yung isang ganito, sa plato mo lang.
Puta, naging bistik. Manay, bago mo maubos yung pagkain, mag-guess the bill tayo.
Oo.
Ano hula mo?
May dessert pa tayo, di ba?
Ah, may dessert pa.
12?
Oh, yun. 12 sa'yo.
Ikaw?
12.
Ikaw, ano?
Gaya-gaya to, yung dapat sasabihin ko.
Ay, ako naman tinanong.
12K sa'yo, 12K. Fish and chips. Itong baboy, Wellington. May appetizer pa tayo.
Oo nga pala, no?
Sa may dessert. Nasa ano to? Siyempre may tax pa yan. 14.
14.
14 yan. Hindi mo sinama yung tax.
Oo nga. Tsaka yung appetizer.
Appetizer. Nasa 14K.
Tingnan natin mamaya.
Tingnan natin mamaya.
Ba natin? Lambot.
Lambot.
Copyright.
Para sa'yo.
Ah, wala. Uusok po.
Oo, mainit pa siya. Ano?
Tamis.
Ha?
Tamis.
Malamang dessert yan eh.
Yan. Ah, nilalagyan mo pa talaga ng sauce. Nagustuhan mo yung sauce. Sarap. Mas masarap ka. Yan. Nagustuhan niyo yung sauce. Ako tamis na tamis sa sauce. Kaya bang insulin is waving. Hindi muna natin order kung tama. Ayan, moment of truth. Ayan na.
Wait. Wait. Talo ka. Talo ka. Talo ka.
660. In fairness, ano?
Talo ka. So, ikaw babayad. Ikaw talagang babayad.
Ah, siyempre, ano naman eh. Date ko naman sa'yo to eh.
Oh, pero ako natalo. <laughs>
Ayan na, tapos na yung dinner date natin. Early dinner date.
Yes.
Ah, nag-enjoy ka naman.
Yeah.
Ay, may pa, ano pa tayo, may pa-take out pa. Oh.
May pa-take out ka pa.
<laughs> Siyempre, sayang, dami pa ito eh.
Yung sulit na may take out pa.
Solid naman. Sayang, hindi natin nakita si Derek Ramsey.
Uy, hindi.
Sino ba? Si Dick Gordon.
Si ano yun? Hindi.
Ay, sino ba?
Si Gordon.
Si Gordon. Gordon's Gin. So, yun naman. Yan. Sulit naman.
Yes, thank you, Tay.
Talo ko sa ano. Guess the bill.
Siyempre. Kasi sabi mo, date mo ako, tapos ako pababayarin.
Hindi, challenge nga eh. Malay mo, makaisa. <laughs> So, ayan na. Nandito na ulit kami sa hotel. Nandito na kami sa room namin. Ayan, lang kabilis. So, pagkatapos ng date, pagkatapos ng dinner, ano gagawin natin na eh? Ano pa hinihintay? Magtulo ka na! <laughs> Nay, nakita mo yung ano, hiwa ng beef Wellington. <laughs> Sarap. Ganun din yung gagawin ko sa hiwa mo. <laughs>